So here's our food. Hi girls, how is it girls? How is it girls? Yummy? You like it?
Sa'yo yan.
Say thank you, Dada.
Thank you, Dada. Sa'yo yan.
Hello mga mamsh! So for today's video is mag-fine dining nga muna tayo dito sa Tagaytay sa Charito by Bag of Beans. Bale, sabi kasi ng mga anak ko, na-miss na nga daw nilang kumain dito kaya napadaan nga kami para nga sa aming early dinner. So tatlo nga lang kaming pumunta at susubukan namin ulit kakamustahin yung mga pagkain kung ganun pa rin ba yung lasa. May ganon. Bale, favorite nga daw nilang kumain dito. Favorite nga nila yung blueberry milkshake, pati na rin yung kanilang roast beef na napakalambot at napakalasa. So ayan, pumasok na nga kami at mas pinili nga namin yung indoor kasi ang init sa labas ha, at least dito sa loob may aircon. So nagtingin-tingin na nga kami ng kanilang menu kung ano nga ba yung o-orderin namin. Siyempre, hindi nga mawawala sa in-order namin yung kanilang roast beef na talagang ang sarap-sarap, ang sarap balikan ha. Then, while waiting, tingin-tingin nga muna kami sa labas at nag-hello kay Taal Volcano. So, ano nga ba yung in-order namin? Bali, ang in-order nga namin is one order of roast beef, then breakfast sampler, tsaka super supreme na pizza. Sa drinks naman namin, bali ang in-order ko nga is avocado milkshake. Kay Ate Dons naman is Oreo milkshake. Then kay Shakira is strawberry milkshake. Bale, mas nauna nga nilang sinerve yung drinks kasi nga, syempre niluluto pa nila yung in-order namin. Kaya ayan, lakad-lakad nga muna kami at sightseeing kasama nga ang aking mga besties. Bale, maaga nga kaming nakarating dito, so mga around 4:30, kaya wala pa talagang tao. So kami pa lang literal ang nandito na customer. Pero pagpatak nga ng 6 PM ay punong-puno na ang Charito. Kaya mas maganda nga rin talaga yung maging maagap ka kasi hindi mo na kailangang maghintay ng matagal sa queue, lalong-lalo na at pagkain yung iniintay mo. Yes! Cheers, ate! Yes, Shakira? Wow, God.
Mama.
So, ayan na nga, while waiting, is sinimulan na nga nilang tikman yung kanilang mga milkshake. In fairness, masarap talaga siya ha. Matamis nga lang, medyo siguro sa edad na rin, kaya para sa akin matamis. Pero masarap talaga siya, lalong-lalo na yung avocado ko na super favorite ko. Bago naman makakalahati ang milkshake ng mga anak ko is dumating na rin naman yung pagkain na talagang super inviting at mouth-watering. Halika at kain na tayo!
Okay na pa. Thank you pa.
Thank you. This is the roast beef, so I want to taste it, really. Okay, Ate Dono, Shakira, they are eating now. It's early dinner actually.
Red.
Is it? Let me taste this.
It's yummy. Can I taste? You taste?
Super sweet, oh. Oh God, nahulog na sa kamay ko.
Yummy.
Hi. Natapon siya sa hands ko, guys. But it's nice.
Accident happened.
Okay, guys. Guys, ayan. So, ayan.
What is this?
Taste it, it has cheese.
It's hash brown.
I know. I don't remember it now. You should cut it. Mama, I'm cutting it into three so we have it.
Huh? Okay.
I'm cutting it into three so we have our.
Okay, thank you.
Mine is has a bite.
But yours is the one who has a bite.
Maybe wireless to work better.
And you're just biting into it.
Ah, yes, please. Thank you.
Dito na lang po.
Kain tayo.
Sige po.
<laughs>
Ma, can you cut this? The egg. I do have to cut the egg.
Has
This is how
So now I'm eating pizza.
Okay.
Oh.
So.
Okay, I'm going to like.
Ate, how is it? Full? Shakira, how are you? Full? So full? I'm so full. Di na namin kayang ubusin to, guys. So, ayun nga mga ma'am, hindi nga namin naubos yung mga in-order, hindi namin natansya na sobrang dami pala para sa tatlong tao. Tapos mga bata pa yung mga kasama ko. Kaya ang ending, pinasyaro na nga lang namin. So, bill naman namin, umabot din ng magkano, pero super worth it naman. Kaya sa susunod, samahan nyo ulit kaming kumain kung saan-saan. Salamat!